Hello guys! Welcome sa aking channel. <laughs>
Nagugulat ka. Nagugulat ka. Ay, ambot ah.
Nagugulat yan siya. <laughs> Ayan, welcome sa aking channel, Marlove. So ngayon guys ay mag-aaso tayo. <laughs> Pupunta ako sa alaga kong aso.
Kita ko lang namin.
Ayan, tapos na kami ni alaga kong maglakad-lakad sa ano, sa baba. Ay, hindi maglakad. Nag-gym pala siya ngayon. So, ayun siya natutulog. So, ayun si ate, tinanong niya ate ako kung mag-aaso. Ay, sabi ko mag-aaso. <laughs> Pupunta ako sa ano, mag-aaso na ako. Magtsinilas lang ako kasi sayang ang sapatos ko pag nadumihan. Napunta kami sa ano eh. Napunta kami ng aso sa ano, sa damuhan. <laughs> Halika dito. Ayun, mag-aaso na tayo guys. Samahan niyo ako. Mag-aaso na tayo. Kailangan ko lang mag vlog para may ano tayo. May kinabukasan sa ekonomiya. Ayan. Tingnan ko yung susi. Susi ko. Wala akong signal sa labas. Wala akong signal sa labas kaya lalakad lang tayo papunta doon sa ano, alaga kong aso. Ayan. Ito na tayo. So, ayan. Oh, <laughs> nakikita niyo ako sa salamin.
升降機落，going down，升 降機落。
Ang ano ng suot ko kasi malamig ngayon sa labas. Bali, ano, bali, ilang elevator, dalawang elevator, tapos ano, doon na sa ano, ground floor na tayo, tapos papunta tayo sa MTR.
升降機落，going down，升降機落。地 下ground floor。
Tatawid tayo doon, tapos mag ano tayo.
升降機門，going up，升降地下 ground floor，地下。
Malamig na siya. Malamig na. Kahapon hindi masyado malamig. Ngayon malamig na guys. Ayan. Malamig na siya. Ayan. Ang ganda ng flowers dito. Pero plastic lang yun. Ayan. Plastic lang siya. Ayan. Andito na tayo sa ano, sa underground. <laughs> Underground. Dito na sa labas. Ito na yung papunta. Dito na tayo sa MTR station. Tapos tatawid tayo dito sa exit D. Papunta sa aking ina-extrahan.
Ayan, ito yon MTR. MTR or train. So, exit D. Sa exit D tayo. Exit C, exit C at saka exit D pala. Ayan. Pero ano, ayan oh. Lakad lang tayo kasi doon tayo pupunta. Sa kabila, sa kabilang building. Sa ano doon, mga resident na bahay. Maliliit lang siya. Hindi siya condo. Doon ako sa sideline. <laughs> Sideline, sideline, sideline lang. Kuskus kung tawagin dito. So, ayan ang buhok ko. Kag, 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 kag na yung buhok. Ayan, takbo na tayo. Kakatapos lang pala ng eleksyon dito. Ng botohan. So, dito tayo. Malikot yung aking kamay. Magalaw yung kamera natin. Ayan. Hindi ko na hihintayin si Wing, yung may alaga talaga noong aso. Hindi ko na siya hihintayin. Ilalabas ko na yung aso kasi para matapos ko ng maaga. Isang oras din halos yung ano eh, yung paglalakad namin ng aso. Tapos ilalabas ko na. Hindi ko na siya hintayin para makauwi na ako. Para kasi napapagod ako pag ano, pag hinintay ko pa si Wing, yung nag-aalaga doon sa aso, kasi uwi na siya bukas. Bukas nga ba? Oh, bukas uwi na siya. So, kailangan ko nang i-focus na hindi na matatakot sa akin ang aso para masanay na yung aso sa akin. Tapos, ako na ang mag-alaga ng 3 weeks doon sa aso. So, kailangan nga, kasi takot pa yung itim sa akin. Takot pa, nakahapon nga, nanginginig siya. Nanginginig siya sa akin, natatakot siya, ayaw niyang lumapit. So, kailangan ko sanayin na ako na yung mag-aalaga sa kanila. Tapos, gusto ko ilabas sila ng maaga para maaga din ako makauwi. Para makapag-prepare din ako sa alaga ko kasi magmamassage pa ako. Di ko Napapagod ako pag yung kulang sa oras. Pagdating ko doon, kakain pa ako tapos mag-prepare ng bed na ano, paghihigaan ng alaga ko para i-massage ko. Na ano ako, na nape-pressure, na napapagod ako. Tapos, mabuti kung maaga ako makabalik, nakakapagpahinga pa ako at nakakaligo pa ako. Pero pag yung short na ako sa oras, nakakaligo ako minsan alas 9 na. So, wala. Masakit yung likod ko. Sumasakit yung ano ko. Yung likod ko kasi yung inaano ko, saka yung mga braso ko. Pag nasobrahan ako sa pagod. Kaya, ayun guys, kung tingnan natin kung maano natin mamaya ang aso. Kaso na, hindi nila alam kasi na nagpa-vlog ako, kaya parang patago lang yung pagbablog natin dito guys, kasi hindi alam ng amo ko, hindi rin alam ng iba na nagbablog ako. Bali, ano lang to, update-update ko lang naman sa inyo paano talaga yung ginagawa <laughs> ni Marlab dito. So, ayun. Salamat sa inyong pagsama. Medyo mahaba na yung ating video. Basi, <laughs> nabibisaya ko kayo. Baka next, magbablog ulit tayo pag ano, update-update ko lang kayo kung ano mga balita dito sa akin. So, ayan ang aking alaga. Ang aking alagang mga bata. <laughs> Alaga ko guys, ayan oh. Ang ano nila, ang babait nila. Takot lang yung itim sa akin pa. Pero ayan, hindi na siya masyado takot. He! Hindi na siya masyadong takot. Ayan oh. Oh. Ayan. Ang babait nila. So ayan, pinakita ko lang sa inyo. At hindi ako masyadong mag-ano kasi para makapokus ako sa kanila. Baka pag may ibang aso kasi nag-ano sila. Nagwawala yung itim. So ayan. Pinakita ko lang sa inyo ang aking alaga. Tumigil kami guys kasi ano, may aso doon. Iwas kami sa aso kasi baka magwala itong itim or sino man sa kanila ang magwala. Na ano ako, baka magwala sa kanila sila. Ito nga, oh, tinitingnan na ni itim ang aso doon sa ano. Ayan. So, tigil muna tayo guys. Ito ah. Tikputo, tikputo. 1, 2. Hey. Hi. Oh. Hi. Itong mga ayaw nilang magpakita.
Ayaw magpakita. Oh, dali. <laughs> Hindi po to. Kaya nga. Eh. Ayaw ayun. Salamat sa inyong pagsama. Medyo mahaba na yung ating video. Basi, <laughs> nabibisaya ko kayo. Baka next, magbablog ulit tayo pag ano, update-update ko lang kayo kung ano mga balita dito sa akin. Ayan. Salamat sa inyong pagsama. See you next video. Kung bago ka lang sa aking channel, Marlove, don't forget to subscribe and click the notification button para updated ka sa aking mga bagong videos dito sa Hong Kong.